Grabe, sarap. Gusto ko ha? Ha? Gusto ko.
Ayun mga idol, samahan nyo kami sa company dinner namin. Ah, ngayon lang pala ako nakapasok sa ganitong ano, ah, pinaka high class na hotel. Ang ganda ng mga sasakyan ng mga idol, oh. Sa baba niyan, fine dining po yung nandyan, kaya dyan, pa, dyan po kami pupunta. Ayan na, let's go! Dalin.
Mga idol, company dinner po pala namin ngayon. Eh, pupunta kami dito sa ano. Bali, treat, treat by our department po. Kaya, yun, parang pang mayayamanin yung mga dito ah. Tingnan natin sa loob mga idol. At makakain naman tayo ng masarap. Hindi lang puro ito mga tilapia. Yan ang pasok namin dito mga idol. Ayun. Sila. At pupunta sila dito sa, ito yung parang fine dining ang tawag nila sa ganitong pag. Mga kasama ko sa ano. We're making a vlog. Uh, wow, parang talagang masarap-sarap oh, mga idol oh. Yeah, tara, mamili na tayo ng kakainin natin. Really? Ito mga idol, mga ano, karjang namin. <laughs> Ayun oh. Nauna na silang kumain eh. Oh, sarap na sarap oh, mga big boss. Yan, start na kaming mag ano, mamili ng aking aming kakainin ngayon. Eh, grabe, yung pizza oh. Ayan si ano si Comarg, ang aking katrabaho. <laughs> Uh, isa-isa lang, Mark. Ay, <laughs> gutom na gutom na oh. Pinapak na kagad yung ano. Grabe mga idol oh, ang haba ng pila oh. Talagang sobrang dami ng mga tao dito na kumakain. Ito yung tinatawag nilang fine dining dito sa ano, Taiwan oh. Mamulot ka na lang kung ano yung... Ayan oh, grabe ang laki oh. Ah, ito na. Ito na ang una nating ano, unang tikim. Ayan mga idol oh. Pinapry yung ano, yung shrimp. Grabe, sarap na sarap na ako. Gutom na gutom na ako idol. Haba ng pila eh.
Grabe, sarap.
Gusto ka mo rin ka, Mountain Dew ma.
Ha? Ha?
Gusto ka mo.
Ayan, nag, may panagduan na rin oh. Grabe, sarap mga idol oh. Nagawa niya oh. Oh. Yun, okay na po ito. Babalik na siguro kami ulit. Ito pa, marami pa oh. Ayun, kukuha din kami mamaya yan. Ha? Sarap niya no? Parang sarap na sarap ako. Pero babalik, balikan natin idol. May mga shrimp, tahong, mga ganun. Oh, grabe, sarap oh. Sulit oh. Grabe. Busog na busog siguro ako mamaya nito.
哎呦喂，快点啊！一摁一摁。
Ano, prutas muna tayo mga idol. Ito mga idol, pang final na siguro to mga idol. Ito na mga idol ang final. Ayun. Ice cream. Ito na nga ba ang final natin mga idol? Yun, sarap.
At ayun na nga, eh, natapos na ang kainan mga idol.
Ayun mga idol, hindi ko na ipakita kung paano namin kinain yung ano, mga pinili namin mga pagkain kasi gawa ng wala akong tripod kasi.
Uwi na kami. Ano magagawin natin dito? Wala na. Busog na busog na.
Kaya yun, naputol.
Let's go.
Pasensya na po mga idol yun. Pauwi na po pala kami dyan.
Ah. Walang yayamanin dito sa amin.
我知道哎，知道哎。
Ganda oh.
Your, your car, your car.